Energy ang ating topic ngayon, mga kaibigan, at ating panauhin sa ating tahanan ngayon si Attorney Jose Layug, Undersecretary ng Department of Energy. Sir, muli magandang hapon.
Magandang hapon.
O, kanina sabi ko, ang pag-uusapan natin yung renewable energy. Just for the sake of clarity, ano ba ibig sabihin ng renewable energy specifically yung as stated by the law? Kasi may law yan eh. Okay.
Opo, tama po.
Yes, sir.
Alam nyo, pag pinag-usapan natin renewable energy, isa lang ho ideya yan, no? Hindi ho siya nauubos.
Okay.
No? Kasi ho, kapag ang hangin, ang araw, at ang tubig naubos, <laughs> eh mamamatay na ho tayong lahat, no?
Hindi na natin kailangan ng energy.
Hindi na ho, kasi hindi na tayo makakahinga.
<laughs> Correct.
So, kaya ho namin hinihikayat na pasukin natin ang renewable energy kasi hindi katulad ng oil, coal, and gas, ang renewable energy po hindi nauubos. No, habang buhay nandyan po siya.
Okay. Alright. Now, sir, pag sinabi nating renewable energy, ito ay most often than not ay resulta ng innovation, ng tawag dito, ng discovery at saka ng invention.
Technology.
Yeah, technology. Ano-anong RE resources? Pag sinabi natin RE, renewable energy, RE resources, meron tayo ngayon dito sa Pilipinas. Ang alam ko lang yung windmills sa Ilocos.
Opo, pero alam nyo, ang tawag ho namin dyan, big show, no?
Okay? Big show.
Pag tinawag natin RE, big show po yan, no?
Okay.
B ay biomass.
Okay.
Ito po yung mga agricultural waste, no?
Right.
At even garbage that can produce power, no?
Right. Right.
G po, geothermal.
Okay.
Ang dami ho natin bundok, no? Ang geothermal po galing po sa init, no? Sa ilalim ng lupa, no?
Right.
Solar po, show, no? Ang dami ho na, mainit ho ang ating bansa, alam naman natin lahat, no?
Correct.
Ang H po, hydroelectric, no?
Okay.
Madami ho tayong ilog na pwedeng pagkunan.
Okay.
Ang O po ay ocean, no?
Okay.
Tayo po ay napapalibutan ng dagat, no? And finally, oh, wind, no? W.
Okay.
At meron na ho tayo ngayon dyan sa Ilocos.
Alright. Now, sir, ito bang when we do a project, lalo na yung big show ninyo, no, meron tayong tina-target dyan. Kung hindi man totally ma-replace yung petroleum products at saka iba pang sources of energy na exhaustible, ito yung pwede nating ipalit. Is that just a dream or meron bang chance yan na maging reality?
Hindi po, no? Ang Department of Energy po, nung nakaraang taon, nilunsad po natin ang National Renewable Energy Program, no?
Okay.
At ang layunin po namin ay by the time na 2030 na po tayo, 50% na po tayo ng renewable energy.
Okay.
Ngayon po, nasa 30% tayo.
Pero sa pagdating ho ng 2030, ang gusto ho natin, kalahati po na ating ginagamit ay renewable energy na.
Okay. Ngayon, pagdating sa renewable energy, yung big show ninyo, ang madalas nating naririnig pagdating doon sa hydrothermal ay yung Malampaya gas. Okay? Nasa Palawan din yan. Meron pa ba tayong ibang hydrothermal plants? Sa Bicol, meron din tayo?
Opo. Ang Malampaya po ay natural gas, no?
Okay.
So, iba pa ho yung hydro na madami ho tayo niyan ngayon, no?
Okay.
Marami ho tayo, lalo na ho sa Mindanao, umaasa po sila sa hydroelectric power, yung Agus Pulangi Complex, no?
Right.
At madami pa ho tayong maliliit na ilog na pwede ho natin gamitin para sa hydroelectric power.
Okay. Now, yung doon naman sa windmills ba talaga ang tawag doon, sir?
Opo, wind farm o windmills, meron ho tayong 33 megawatts dito sa Bangui, Ilocos.
Windmills.
Pero ang magandang balita, inaasahan ho natin at least 200 megawatts po, magtatayo tayo ng bago ulit, no?
Wow.
At isa po dyan, meron tayo sa Mindoro,
Ay, talagang mahahangin ng mga <laughs> lugar sa atin.
opo, no, sa bundok po ng Mindoro, magtatayo po sila, no, ng wind power din po dyan, no?
Right. Okay.
So madami ho tayong potential.
Okay. Now, sir, sabi mo by 2013, which is not so far away, next year na yan, mga 30.
2030. 30, 30.
Ah, okay, 30. Well, about 17 years, 18 years from now, 50% na dapat renewable energy. Yung sa wind kasi, sir, kasi pagka ganitong renewable energy, halimbawa, pagka solar, pagka medyo tagbagyo, medyo wala tayong makikitang araw. Kapag ka naman sa wind, medyo kapag ka wala yung <laughs> hangin, wala din tayong energy. So, puntahan natin yung biomass. Because habang kumakain ng tao, meron yung agricultural waste. Ano na, sir, ang development dito sa technology ng biomass?
Actually, meron na ho tayo nabigyan ng mga developers po na kontrata na ang balak po nila magtayo ng biomass power plants, no? Madami ho yung kanilang feedstock, no? Meron hong rice husk, no? At kung ano-ano pa hong agricultural waste na pwede natin gamitin.
Right. O yung pinagtabasan na ng palay, pinagtabasan ng, pinag-anuhan ng tubo, ng coconut, tsaka ng corn.
At ng coconut po, no? O nyog. Ang corn po hindi pwedeng gamitin, no?
Ay, hindi pwede. Okay.
Opo, kasi ang batas po natin, iniiwasan na mag-compete po yung food, yung pagkain sa fuel, no? So yung corn po, isinatabi natin, wag daw natin gamitin.
Alright. Okay.
Pagkain lang po yan.
Okay. Now, merong hindi pa bagong bagay sa pandinig nila yung biomass. Could you explain to us? Kasi ako pagkakaintindi ko sa biomass, itong agricultural waste products, ito ay sumasailalim sa isang proseso at ang end product nito ang magiging fuel.
Tama po.
Ano ang nature, sir, noong produktong yon?
Actually, oh, halimbawa, bigyan ko kayo ng halimbawa, meron ho tayong tinetesting na sweet sorghum, ang tawag po yan, no? Isa pong planta na kapag inipit nyo, maglalabas ho yan ng likido, no?
Okay.
Yung likido hong yan, Ipaprocess po natin at pwede na hong gamitin biofuels, no?
Okay. Parang alcohol lang.
Na alcohol po, no?
Okay.
Lalagyan ho natin ng proseso, ng additives, pwede na ho natin gamitin sa sasakyan.
Okay.
O, yan po yung biomass example po na pwede ho natin gamitin sa pangangailangan po natin.
Okay. Other than that, kasi yan alcohol, ano, makikita nga natin, lalo na yung halimbawa yung sugarcane, meron siyang natural alcohol content na hindi naman ginagamit paggawa ng asukal natin.
Tama po.
Yun yung isang example. Pero yung iba, for example, yung rice, no, liquid pa rin ang inaasahan natin na ipoproduce niya.
Hindi po, may proseso po siya, no?
Okay.
At ultimately po, yung proseso niya magpo-produce po ng enerhiya. No? So, hindi po necessarily liquid ang kalalabasan.
Okay.
Pero may dadaan ho siya sa makina na ultimately po magpo-produce ng power.
Alright. Okay. Napakaganda, no? Kasi ito usually, ito yung sinusunog na bawal na sa atin ngayon because of the Clean Air Act, o kaya ito yung tinatransform na lang minsan pwedeng gamitin pa na pakain sa hayop, yung iba naman ginagawa na lang pataba. Ngayon, gagamitin natin to be a source of energy.
Opo.
At ito ay sa ilalim na ng tinatawag na renewable energy. Ito ngayon ang tanong na ating mga kababayan. Okay, andyan, nakita na natin ang responsibilities ng DOE. Parang ang layo-layo sa amin yan, yung regular consumer. Ano ang pwedeng magawa ng DOE sa ating mga kababayan at ano rin naman ang pwedeng itulong ng ating mga kababayan sa DOE to further the mission vision of your department, sir?
Well, sa hanay po ng halimbawa biomass, no? Yung ating hong mga magsasaka, no, na minsan po patapon na lang yung mga agrikultura na produkto na oh, at tinatapon na lang po, no?
Right. Namomroblema sila actually.
Yan po pwede na hong maging source of income, no?
Okay.
Kasi for example, no, yung niyog po, yung kanyang katawan, no, yung coconut husk, eh tinatapon na lang ho nila yan, no?
Right.
Yan po pwede hong gamitin, no, para sa biomass plant.
Okay.
So yung ating hong mga magsasaka sa buong Pilipinas, pwede ho natin matulungan, no? At magkaroon pa sila ng extra income para lang doon sa pag-produce ng power, no?
Okay. Libre disposal pa sila ng usually pinoproblema nila.
Tama po, no? Makipagtulungan lang po at marami naman tayo investors na pwede hong lumapit sa kanila at bilhin po yung kanilang mga agricultural waste, no?
Okay. So extra, imbis na pera sa basura.
Pera po sa basura, no?
Okay.
Ganon din po sa ating lahat ng basura, no? Meron na ho tayong dalawang planta na tumatakbo producing power from waste, no?
Right. Okay.
And garbage, no?
Oo, yung ito yung man-made waste na ito.
Opo, yung kalat po, no?
Okay.
Pwede na ho yung maging source of power, no? At may mga developers po tayo ngayon naghahanap kung saan nila pwedeng mahanap lahat ng basura.
Ayan. Ayan na ang announcement ni Attorney Jose Layug. Sir, baka meron pa kayong gustong ipaalam sa ating mga kababayang nanonood ngayon.
Well, alam niyo po, isa ho sa malaking programa namin sa DOE na ang in charge po yung isang aming undersecretary, si Undersecretary Aison, Yung energy efficiency po, no?
Right.
Ito ho yung naglalayunin na maging masinop po tayo sa paggamit ng enerhiya, no? Yung mga lumang aircon, yung mga ilaw po na malakas naman kumonsumo ng kuryente, palitan na ho natin yan, no?
Ng bago.
Ng bago, meron ho tayo tinatawag na CFL bulbs, no?
Right.
Pumunta lang ho sila sa kanilang mga congressmen, sa mga distrito nila, at baka pwede ho silang mabigyan ng CFL bulbs, no?
Oo. Yung sinabi mo, sir, yung dun sa aircon at saka doon sa mga refrigerator, yung may mga CFC, no? Bawal na yun sa atin ngayon. Kumbaga.
Opo, well, ngayon po may programa nga po sa atin yung energy efficiency. Lahat po ng appliance ngayon, mini-measure na ho natin, no? Kung ano ba yung electricity, no?
Energy consumption.
Yung consumption, para yung mas matipid ang pwede nilang bilhin.
Ayan. Okay, mga kaibigan, ipa-flash po natin sa inyong mga screens ang contact details ng Department of Energy. Nakasama natin ngayon si Attorney Jose Layug, Undersecretary of the Department of Energy. Sir, maraming maraming salamat. At kung merong maitutulong ang palatuntunan ito, para naman sa inyong palatuntunan, give us a call.
Thank you, Elaine. Salamat. Approved, Elaine.
Okay, <laughs> approve daw, sabi ni Sir. Approve na approve na 30 minutes kasama kayo. Tandaan, ito'y programang para sa inyo. Martes at Huwebes, tuwing alas 5:30 ng hapon, kami po ay inyong makakasama. At your service, ako po si Elaine Fuentes. Ito ang APRUB. Gawin natin to.